Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. Happy morning everyone. Ito na naman ang iyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. Ayan, so masaya tayo kaibigan dahil napakaganda po ng topic nating pag-usapan ngayon. So we will be talking about pag-asenso kaibigan, bakit hindi umasenso ang buhay natin. May nabasa po kasi ako kaibigan na nag-post sa isa sa mga Facebook pages na pinupuntahan ni Ate JB. So may nag-post doon kaibigan na bakit daw ang hirap pasensohin ng kanyang buhay. Bakit hanggang ngayon hindi pa daw siya umaasenso. So bago natin ito talakayin kaibigan, bago natin ito pag-usapan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. So kaibigan, ngayon pag-usapan na natin ha, ang tungkol sa pag-asenso natin, no? Bakit hindi umasenso ang buhay natin? Ano ba kailangan kaibigan? Ano ba ang bagay na kailangan natin para umasenso tayo? Ayan kaibigan, no? Hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa. Pera. Pera po ang kailangan natin kung gusto nating umasenso yung ating buhay, dear friends. So alam ko mayroon marami sa atin na magsasabi na hindi naman pera ang pinaka-importanteng bagay sa buhay natin. Well, kaibigan, tama po kayo. Ang pera, money is not the most important thing in our life. Tama po kayo. But whether we like it or not, alam naman natin na napakahalaga po ng pera. Pag ang tao walang pera, wala ka, wala ring mangyayari sa'yo. Kahit anong kailangan mo sa mundong ito, kahit tubig, <laughs> wala nang free kaibigan, no? Kailangan mong bayaran. So we need money talaga kung gusto natin umasenso ang buhay natin. Ayan, so ito kaibigan na pag-usapan natin ha. Na-notice nyo ba, nahalata nyo ba kaibigan? Kung sino pa yung naghihirap, kung sino pa yung hindi umasenso yung buhay, sila yung walang trabaho. Sila yung nakaasa lang sa gobyerno, pasensya na po. Pero marami talaga sa atin nakadepende sa ibang tao. Nakadepende sa gobyerno, nakadepende sa pamilya natin. Ito yung dahilan kaibigan kung bakit hindi umasenso ang buhay natin. Kung gusto natin paasensohin yung buhay natin, ito ang gawin mo ha. Number 1, magtrabaho ka. Number 2, magsikap ka. Number 3, magsipag ka. Kailangan po natin ang mga bagay na ito kaibigan para umasenso ang buhay natin. Tingnan nyo, yung mga kilala nating mayayaman, di ba marami na silang pera? Mayaman nga, di ba? Maraming pera. Pero alam nyo ba na yung mga mayayaman, hindi sila tumitigil para kumita pa ng extra?
Mayaman na sila, yung kita nila sa negosyo nila, ini-invest nila sa ibang negosyo. Ang mga mayayaman, kaibigan, wala sa bokabularyo nila yung tamad. Yung salitang tamad, wala sa vocabulary ng mga mayayaman. Kahit marami na silang pera, they are always finding ways, searching for ways. Naghanap sila ng paraan paano pa mas maparami ang kanilang pera. And kaibigan, so bakit hindi mo ito magawa? Bakit hindi mo ito ginagawa? Kung <laughs> yung mga tao na marami ng pera, naghanap pa rin sila ng paraan paano magkapera, bakit ito, hindi mo ito ginagawa? Marami ka kasing dahilan, kaibigan. Ay, Ate JB, ganito. Kaibigan, pag gusto mo, gusto mo talaga, may paraan. So, number one kasi, kaibigan, no, yung pagkatamad natin, ayan, yung hindi tayo nag-isip sa future. Yung iba sa atin, meron namang trabaho, pero wala, okay na sila sa trabaho nila. Hindi nila iniisip na dagdagan ang kanilang source of income. Kung gusto mong umasenso ang buhay mo, kaibigan, no, dagdagan mo yung source of income mo. Kung meron kang trabaho, magnegosyo ka. Meron kang negosyo, magtrabaho ka. So, hindi lang isa dapat ang ating source of income kung gusto nating umasenso yung buhay natin, dear friends. And it's not just about working. Titingnan mo rin ang sarili mo, paano mo ba handle yung pera mo? Nagbabudget ka ba? How you spend money? Baka kahit marami kang negosyo, kahit maganda yung sweldo mo, malaki yung sahod mo, pero the way you spend money, kaibigan, wala, gastos lang ng gastos, walang preno, no brake at all. <laughs> Walang brake-brake, kaibigan. Eh, yan po ang isa sa mga dahilan kaya hindi po umasenso ang buhay natin. Pero kaibigan, number one talaga, yung ating source of income. Ayan, kung meron ka ng isang source of income, dagdagan mo pa, kaibigan. Try, maghanap ka ng ibang paraan para kumita ka. Ako nga, no, meron akong tindahan, naghanap pa rin ako ng paraan para madagdagan yung source of income ko. Ang hirap kaya namin noon, kaibigan, no, walang kuryente, walang CR, wala noon. Ayan, so nagkaroon ako ng tindahan, pero hindi ako nakontento. Nag-open ako ng PesoNet Cafe. Ngayon, nagpapahiram tayo ng pera, yung tinatawag natin na 5-6 or lending business. So, I don't stop. I don't stop finding ways, no, para kumita ng extra, kumita ng pera, kaibigan. Kaya dapat ito ang gawin mo. Ayan, so walang hadlang, kaibigan, sa ating pag-asenso. Yung hadlang nasa isipan lang natin. Iniisip lang kasi natin, hindi ko kasi alam, Ate JB, paano pasensohin ang buhay ko. Hindi naman ako nakatapos ng pag-aral. Kaibigan, marami sa mga kababayan natin ang hindi nakatapos ng pag-aral, pero umasenso sila, yumaman sila, kasi pursigido sila. Yan ang wala sa'yo. Hindi ka kasi pursigido. Paisi-isi ka lang sa buhay mo. Wala kang goal, wala kang mga pangarap sa buhay. Ayan. So, kailangan may pangarap ka, hindi lang para sa sarili mo, Much more para sa family mo, kaibigan. Ito ang susi ng ating pag-asenso. Yung pangarap natin, isa po yun. Pag wala ka kasi pangarap, hindi ka gaganahan magtrabaho. Pero pag may pangarap ka, may goal ka na kailangan mong tuparin, kailangan mong makamit, kaibigan, gaganahan ka talagang gumising sa umaga, gaganahan ka magtrabaho kasi may goal ka. Uy, 5 years from now, kailangan magkaroon ako ng sariling house and lot. 3 years from now, kailangan magkaroon ako ng negosyo. Next year, kailangan magdagdagan ng isang branch yung aking tindahan. O di ba? May goal ka, may pangarap ka. Ito ang isang susi sa ating pag-asenso. Ang taong walang pangarap, walang mangyayari. Ganyan ka na lang talaga so siguro hanggang mamatay ka, ganyan ka na lang talaga, no, pag wala kang pangarap sa buhay. Yung swerte rin, huwag masyadong umasa sa swerte. Ayan. <laughs> Marami sa atin ha, tumataya sa loto. Ayan, baka swertehin manalo. Wala namang, okay naman kaibigan, no, pag umasa tayo sa swerte, pero huwag lang puro swerte-swerte. Yung mga pamahiin, huwag lang puro pamahiin. Dapat magtrabaho rin na tayo, no, magsikap tayo kaibigan. So again ha, walang hadlang sa pag-asenso. Kailangan mo lang magtrabaho, <laughs> magsikap, magsipag. Gayahin natin yung mga mayayaman kaibigan. Siguro kung alam ko lang ito noon, siguro mayaman na si Ate JB. Pero kasi noon wala pa ako masyadong nalalaman. Ngayon lang kasi nga gusto ko ng, yung ako kasi kaibigan, gusto ko talagang mag-research. Ayan, panay-panay basa ko ng mga libro, panay search ko sa Google. Kaya ngayon marami na akong knowledge na binabahagi ko sa inyo. Kasi gusto ko na kayo rin umasenso ang buhay. Ang sarap sa pakiramdam kaibigan pag wala nang maghirap ng mga kababayan natin, di ba? Ang sarap sa pakiramdam pag nabigyan natin ng magandang kinabukasan, magandang buhay yung ating family. Masaya ng ating family, masaya sila, masaya na rin tayong kaibigan. Kaya kaibigan ha, walang hadlang sa pag-asenso. Nasa isipan mo lang yon. Tamad ka kasi, sorry to say this, tamad ka or hindi, wala kang enough knowledge, no? Wala kang enough knowledge paano pasenso ng buhay mo. Kaya nga, mag-search ka, mag-research ka. Katulad ng ginagawa mo ngayon at nakikinig ka kay Ate JB, marami kang matututunan. I knew it, no? Trust me, marami kang matututunan, kaibigan. Hindi lang kay Ate JB, pati sa ibang gumagawa ng video na katulad nito. Panay research kaibigan at sundin mo yung mga advices namin kasi naman hindi kami nagsisinungaling. This is based, again, as well, no? Based on our personal experience. Ang hirap po, kaibigan. Just 23 years ago, no, 23 years ago, ang hirap namin. Again, walang kuryente, walang CR, kaibigan. So, ang hirap. Hindi nga ako makakain noon, yung family ko, hindi kami makakain sa Jollibee. Hindi ko na-try kumain noon ha, sa Jollibee, sa McDonald's, hindi.
Hindi namin afford. So ngayon, sa awa ng Diyos at sa ating pagsisikap, anytime pwede na tayo magpa-deliver kay Jollibee. Pero again, hindi ko pa rin ito ginagawa kasi for me, it's a waste of money. Kung gusto ko mo kayo na magsarap, magluto na lang ako. And this is another way para umasinso tayo, kaibigan. The way we handle our money, the way we spend our money. And so kung yung mga bagay na hindi talaga totally mahalaga, set aside. Unahin mo yung mga mahahalaga, yung tinatawag natin na kailangan, needs. Yung luho, yung wants, tsaka na lang pag talaga marami na tayong pera. Okay? Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Alam ko, marami kayong natututunan, no? Ay, ang hirap magtagalog, nabubulol na naman tayo. Bisaya po kasi ang inyong lingkod, kaibigan, si Ate GB from Cebu po. Maayong buntag sa tanan, ha, mga kapwa ko Bisaya, and magandang umaga sa mga kapwa ko Filipino, and good evening, good night sa lahat. Kung nasa ang panig man kayo sa mundo. Okay? Again, lagi lang natin tandaan, kaibigan, na hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then, of course, huwag natin kalimutan, we should have God in our life. Kasi pag wala ang Panginoon, wala rin tayo. O, di ba? Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate GB, sa inyong walang sawang pagsuporta, lalo na, kaibigan, sa hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat po. You will also receive blessings, kaibigan. Pag tumutulong tayo sa ating kapwa, tutulungan rin tayo ng Diyos. Again, ha, aasenso po tayong lahat. Claim it. Okay? Thank you so much. God bless.